May na-discover akong problema sa STC Bank and tingin ko maraming OFW ang affected dito. Pero isa-isay na rin natin yung mga madalas kong mabasang problema ng mga OFW when it comes sa STC Bank sa pagpapadala ng pera papuntang Pinas. So una na dyan is yung keyboard. Hindi lumilitaw pag mag-enter ng OTP pag magpapadala ng pera papuntang Pinas. Ang napansin ko nakaka-encounter ng ganitong problema is yung Infinix phones. Ang pwede natin gawin solution dyan is kailangan natin maghintay. Maghintay na magbigay ng fix yung STC Bank app dun sa mga Infinix phones para lumabas na yung keyboard pag mag-enter na ng OTP. Or kailangan magbigay ng Infinix ng isang update para maayos din yung keyboard nila para lumitaw pag mag-enter na ng OTP sa STC Bank app. So hanggat hindi gumagalaw yung isa sa mga brands na yan, hindi maayos yung problema dun sa STC Bank app mo. Isa pang pwede natin gawing solution dyan is kailangan mong mag-login sa ibang phone. Kung wala ka ibang phone, kailangan mong bumili ng bago para magamit mo na yung STC Bank app mo. Make sure lang na mag-iiba yung brand mo dahil kung Infinix ulit yung bibilin mo, maulit lang din yung problema dun sa paglipat mo ng bagong phone with same brand. Next problem naman tayo. Pag hindi ka nakaka-receive ng tawag from STC Bank, possible na nasa SIM card mo yung problema. Marami rin kasi OFW ang nakakonect sa mga company wifi o kaya sa amo nila. So ang tendency, hindi na nila niloloadan yung SIM card nila. Ito yung kailangan mo tandaan pagdating sa mga Saudi SIMs. Dapat within every 3 months niloloadan mo yan or nagre-recharge ka para maiwasan natin ma-deactivate. May isa pang rule dyan na pwede natin gawin or way is i-text mo yung sarili mo buwan-buwan. Pag ayaw na mag-send ng text message, yun yung time na kailangan mo na mag-load. Kasi ang main rule ng mga Saudi SIM cards is dapat may nangyayaring transaction or kaya nababawasan yung load para mag-reset yung counter niya sa pag-expire ng SIM card. So punta na tayo sa na-discover kong problema. Medyo dumadami yung comments na nababasa ko regarding sa na-stuck yung beneficiary sa pending. So akala ko naman is normal lang or baka may down lang yung system ng STC Bank o kaya ang problema is nasa user, mali yung pinipindot na number. So yun pala may problema pala talaga. Buti na lang din is may nag-PM sa akin and ang maganda sa ginawa niya, na i-layout niya sa akin kung ano ba yung mga nangyayari bago lumabas yung error na yon. So doon ko na pinpoint yung pinakaugat ng problema. Bali doon sa case niya is mag-add siya ng new beneficiary, tapos fill out ng form, tapos confirm details, may matatanggap siyang tawag from STC Bank, tapos sasagutin niya and tap niya yung keyboard, tapos ipapress niya ngayon yung tamang number.
Tapos, di ba, bababa yung tawag. Pagbalik dun sa STC Bank, pending pa rin. So, ito yung pinakaugat ng problema. Hindi nagre-register yung pinipindot niyang number dun sa tawag niya sa STC Bank. So, nangyayari, since hindi siya na-recognize ng STC Bank, may stuck sa pending yung ginawa niya. Ang phone naman na hawak niya is Realme C55. So, ang pinaka marirecommend ko sa kanya, since luma na yung phone niya, is mag-upgrade na siya sa bago. Ang hindi ko lang masigurado is kung sa STC Bank lang ba nangyayari or mangyayari din sa ibang apps. Ang pinaka naisip ko lang na solusyon para sa problema mo is kailangan mo mag-login sa extra mong phone. Tapos mag-activate ka ng beneficiary doon. Once kasi na-activate mo na yung beneficiary, pwede mo na ulit i-log out doon. Tapos i-log in mo na ulit sa phone mo para nandun na rin siya sa listahan ng mga pwede mong padala ng pera. So hindi ka na dadaan doon sa pag-receive ng call para mag-activate pa. So yung error na na-experience mo doon is hindi na mangyayari.